Nakakairita, lunes na lunes, ang daming pa-deadline para bukas. Eh di sana, last week na lang nila to binigay. Ano bang kala nila sa atin, artificial intelligence?
Kaya mo yan, girl.
Ay nako, pagod na pagod na ako, be.
Nagtataka ako ba't pagod ka? Eh, puyat ka. Pinili mo mag next episode, kasalanan mo yan. Ano, alam mo dapat kasi baguhin mo yung routine mo. Ang routine mo kasi, magreklamo muna bago magtrabaho. Ano, Tignan mo, ah. Ano oras na? Three hours na. Wala kang ginawa buong araw, kundi magreklamo. Wala ka pang nagagawang actual work. Ikaw rin, Jeng. Sorry kanina ah. Gusto ko lang naman ipakita sa kanila yung authority ko eh.
Tigilan mo ko ah. Pina-power trip mo ko. Porket doon under mo ko? Huh. Pues, sa totoong buhay, under kita.
Okay, okay, okay. Eh, ang akin lang naman, huwag ka na kasing magpuyat para hindi ka napapagod agad.
Nood muna tayo isang episode.
Pero,